Ayun nga guys, uwi na ako ngayon kasi wala kaming pasok. Dati kasi may nakasulat doon sa board ng memo. Ngayon, walang nakasulat kasi yung manager namin, nag-resign na siya, umalis na siya, so walang pumalit. Ngayon, problema, yung iba, alam nila siguro na walang pasok, hindi nila ako sinabihan. Nung pagpasok ko, pag time in ko, sabi nung accounting, "O, ba't ka pumasok?" Sabi niya, walang pasok. Off, ta- off lahat. Ang balik sa Saturday na. Ay. Tapos hindi pa kami magkakaintindihan kasi Arabic pa siya. <laughs> Kailangan pa namin ng translator. <laughs> Ano ba yan? Ang hirap ng makipag-usap doon. Ano pa yun? Hmm. Ah, tawag nun? Ay. Egyptian. Egyptian siya. Tapos makipag, mag-usap, mag-uusap kami, kailangan ng translator. Ay. Wala man lang nagsabi sa akin na off ngayon, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Nakaka, nakakairita ba? Wala man lang makapagsabi. Kaya minsan hindi ko na rin yan sila kinakausap, yung mga yan eh. Mas maganda pang may sarili akong mundo. Sa susunod, pang umaga na ang duty ko. Balik normal na. Hindi na kami panggabi. Hindi na kami panggabi kasi tapos na ang Ramadan. Balik normal na. Ganito ang mga bahay dito ulit. Ayun. Kaya minsan guys, sa office, hindi na ako nakikipag-usap sa kanila. Kasi kung nakikipag-usap ka, kukunin lang naman nila yung information mo eh. Magtatanong-tanong, mga marites din yung mga yan. Ganito ang mga bahay. Yan. Ay, sorry. <laughs> Yun lang guys, nandito na ako sa aking bahay. Tiis-tiis lang.